Hello, good morning. Welcome back again to my channel, mga bibi. This is Bersily Boloron, mga bibi. So, ang ating pag-uusapan ngayon, mga inday, mga dodong, is about pa rin sa KAPA. So, masayang ibabalita ko sa inyo, mga bibi, na yung KAPA is, ma. Okay. Continue, check. Na yung KAPA is, mga bibi, is ayon sa balita na narinig ko sa radio, hindi ko na ipopost ito kung yung sinasabi ng radio, pero dahil kailangan natin maging original. Yun na nga, ang ikukwento ko muna sa inyo is about doon sa aking karanasan, mga bibi. So ako ay gumagamit ng mga sounds, no? Minsan siguro nakikita niyo yung ibang video ko na gumagamit ako ng mga sounds, no? And of course, yung mga comment nila is, "Wow, ang ganda ng sounds," no? Yung iba, hindi na sila na tumitingin, sa sounds na lang sila nakikinig. Kaya umabot siya ng 16K viewers, no? So ang problema ko doon is bigla siyang merong advertise, no? Nagtatanong ako doon sa mga YouTuber natin na matagal na. And of course sila nagtataka din sila, bagong ano to sa kanila, bakit daw merong ads? So tiningnan nila. Sabi nila, "Oo nga, may ads ka na." So yun, naisip ko, lastly, na yung song pala na ginamit ko na sikat na song is sila ang nagpa-advertise noon. So sila ang binabayaran ngayon, mga bebe. So ako nga ako ngayon kahit ako ang gumawa. Dahil lang doon sa song na yon. So lesson learned, no? Naka-learn ako doon sa pagkuha ko ng mga song kasi gusto ko sana na maganda yung background song, but nasad ako, mga bebe, kasi <laughs> ako ang gumawa, sila ang nagkakapera. So ngayon, ang mangyayari doon, after ko mag kunting-kunti na lang, mga bibi, makuha ko na yung watch hour, no? So, kahit mga trending na yung video natin, mga bibi, kailangan ko pa rin ng kunting watch hour na lamang, mga bibi, bago tayo mag-apply. And ang gagawin ko doon, ipa-private ko na lang yung may advertise. Kasi ako pa rin ang masusunod doon, kahit sila. Sa ngayon, mag-enjoy muna sila, kumikita sila doon eh. Kasi isipin nyo naman, nag-trending talaga yun na ginawa kong video. Kahit i-check nyo pa dito sa aking channel, no? Makikita nyo doon, meron akong nag-advertise doon. So, nagsisi ako, mga bibi, kaya hindi ako gagamit ng mga song na maganda. So, ang aking babalita sa inyo ngayon, mga bibi, kailangan natin maging original. Hindi tayo mag-lipstick, hindi tayo maghilamos. Charot. Kasi kakagising ko lang. Good morning, good morning, good morning, taga Kapa Bayugan. Kumusta kayong lahat, mga inday, mga dodong? So, ang slight na ibabalita ko sa inyo, mga bibi, is next month is smooth na ang ating operasyon ng KAPA. So, yun lamang, mga bibi, ang ibabalita ko. Dahil binigyan na tayo ng chance kasi nung inimbestigahan nila yung KAPA is maraming natulungan. Diyan nga sa bagong upload ko na video, may natulungan sila ng mga manobo ng nakatutubo. And then, marami talaga, no? Maraming natulungan. So, ano pa? Wala ding member na. So, yun na nga, mga bibi, continue tayo. Yun na nga, huwag kayong basta-basta gumamit ng sounds para hindi kayo matulad sa akin. Dapat ako nang nagkakapira doon, eh sila ang nagkakapira, no? Hindi na natin pwedeng gamitin yun kahit nag-trending pa yun dahil meron na silang nilagay na advertise. Hindi man lang sila nag-email sa akin na, "Hoy, Bersily Boloron, yung sounds na ginamit mo is akin yon, no? Kailangan namin nalagyan na." Wala man lang mga ganun. Nagulat na lang ako na meron na siyang advertise, mga bebe. So <laughs> yun na nga, mga bebe. Lesson learned, no? Kapag ikaw ay naging YouTuber na at tumatagal na, meron kang mga experience na nakakagulat na lang, no? Nakakagulat sa'yo. So, yun ang nangyari sa akin, mga bebe. Kaya, wag ba, <laughs> sabi nga ni Daydreamer, piste daw ako. <laughs> Dahil daw yun sa sounds na ginamit ko. Okay. So, yun na, mga bebe. Ang balita sa KAPA ngayon is, dito sa amin tahimik na yung KAPA. Kasi sabi ng radio na nag-warning na daw yung ano, Nag-warning na daw yung SEC, wala na silang, ano, kumbaga wala na silang pananagutan doon kasi hindi sila nagkulang, meron, nag-warning na sila sa publiko, no, about sa KAPA. And of course, wala namang mga member na nagreklamo. Kaya wala silang, ano, wala sila talagang, then nung in-interview, nung nakita nila na So mga KAPA members, good luck sa ating lahat, mga bebe. And meron na namang nag-PM sa akin ngayon na sumali daw siya sa KAPA. And of course, lahat pala ng sinalihan niya is puro scam daw. Yun ang chismis. Pero nagkakapera siya. So, yun na nga mga bebe, hindi natin maiwasan na kahit anong ginagawa natin, meron talagang mambabatikos. So, hindi na natin ina-expect na walang mambabatikos sa KAPA kasi nga, sikat na nga siya. So, soon, South Korea na naman tayo, mga bebe. Kahit hindi naman ako ang personal na pumunta doon, pero at least kasama tayo sa KAPA, no? So, lastly, do not forget to subscribe. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mga bebe, mag-subscribe naman kayo. And comment down below, mga inday, mga dudong, sa mga gustong magpabisita sa kanilang mga bahay, mga bebe, mga inday, mga dudong. <laughs> Comment down below. And thank you, thank you, thank you so much dun sa mga nagtrending kong video. Maraming nanonood na hindi nakasubscribe. Thank you, thank you sa inyo lahat. And God bless you all.